Shout out mga kaamag for today's video. Papasilip ko sa inyo ang mga ilang kaganapan na naganap sa CARP Regional Trade Fair. Diyan po sa Marquee Mall, Angeles, Pampanga. Binigyan po tayo ng four days trade fair ng CARP, D T I. Nag-start po ng November fourteen hanggang seventeen. Pero hindi po iyon nakumpleto mga kaamag dahil nagkaroon po tayo ng early egress. Nag-egress po tayo ng November seventeen. Kaya po, uh, three days lang po yung ating na comply na trade fair. Maraming maraming salamat po sa D T I Bulacan sa walang sawa niyo pong pagsuporta sa mga katulad po naming M S M E sa iba't ibang sulok ng regional, kagaya ng Aurora, Bataan, Zambales, Tarlac at Nueva Ecija, at dito po sa lalawigan ng Bulacan. Alright mga kaamag, mabuhay ang D T I Bulacan. Watch out! Yan mga kaamag, yung ibang kasamahan natin na nagbababa na ng kanilang produkto. Dahil sa maaga pa, maaga tayong dumating dito sa loading area nila, tayo magbe-breakfast muna. Bumili tayo ng breakfast dito kay Bida ang Sarap. Yan. Alright. Ito yung ating breakfast. One coffee and corned beef breakfast with egg. Yan, okay na yan. Bago tayo magsimula magbenta mga kaamag. Ang open nito mga kaamag tong Marquee Mall, ah, nine, nine A M or ten A M. Di, alin sa dalawang oras na yun. Pero merong mall nag-o-open ng ten A M. Yan. Kain muna tayo mga kaamag, breakfast. Let's go. Alright mga kaamag, tapos na tayo mag-breakfast. At aantayin lang natin mga kaamag na matapos yung iba na nagbababa ng kanilang produkto. At pagkatapos ay sisingit na tayo mga kaamag. Dahil wala pang pwesto mga kaamag at puno pa yung loading dock. Antayin natin na may matapos mga kaamag bago tayo pumasok. Alright?
Baba natin mga kaamag yung ating paninda. Ayan. Alright. Para tayo mag-abroad, meron pa tayong maleta. Alright. Alright mga kaamag, ayan, at uh, pumasok nga tayo sa mall. Dito sa Marquee Mall mga kaamag. Siyempre, dala natin yung ating pinagmamalaking produkto dito sa bayan ng San Miguel, Bulacan. Min's Crispy Mushroom Chicharon na panalo sa panlasa at kalusugan. Alright, let's go mga kaamag. Gamit natin yung postcard natin, ayan o. Oh. Ito yung postcard. Alright mga kaamag, open na yung mall dito sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga. Ito yung unang araw natin ng trade fair dito sa seven CARP Regional Trade Fair. Negosyo Agraryo mga kaamag. Alright.
Tinest siya ulit, negative na siya dun sa mga contaminations. And it is safe po, ha? Hindi po siya kung na, na-expose sa radiation, sabihin na natin nakakatakot. No. Mas mataas pa po yung radiation ng mga cellphone na hawak-hawak ninyo kaysa doon.
Yeah.